Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Ay kagabi po ay magdamag po uli na naulan po hanggang ngayon. Kahapon naman po tayo pinagbigyan na magbubong na ating kulungan po. Ngayon po ay pangatlong araw po tayo mga FarmVin sa ating paggagawa po ng kulungan. Ay kahapon hapon, naglinya po sila Bayaw po, si Bayaw Hinson tsaka po si Bayaw King po ng kuryente. Ito po yung wire po ng kuryente natin yan. Meron na po yan mula sa bahay hanggang dito na po sa tapahan, nakapaglinya na po. Tapos may linya na rin sa ating kulungan po ng mga baboy po. Pero ngayon po wala pong power, kaya hindi pa po natin yan magagamit. Kumbaga po linya laang yan. Kung magkaka-power po mamaya, ay kakabit po nila. Para po yung ating wire. Oh, yan. Hanggang dito na. Yan, dito po. Sobra na po ito mga FarmVin. Yan, wire natin. Ito. Gawa ng mas maganda nga po na may ilaw dito sa ating kulungan po. Yan, dito na po tayo. Yan si Kuya Edgar po. Kuya, magandang umaga.
Ah, magandang umaga.
<laughs> Nag, ano po, dadasik na. Yan. Nakapagpakain na po tayo ng ating mga alaga dyan. Ay, hinukay ng dalawa.
Ha?
May ano, may tubig na. Tatanggalin ko kaya yung mga ano dito. Kahoy ano. Ano ba bang ating gagawin ngayon, kuya?
Bago magpatay.
Magpapader muna po tayo.
Oo.
Yun. Bali, ito po muna ang ating gagawin ngayong umaga po.
Alargo na natin doon.
Maglalargo po tayo ng pader dito mga FarmVin. Pader po. Yan, hanggang dito. Sa ating, dito, sa bubuuhin na kulungan po. Hanggang dito po. Para po yung ano, oh, hinuhukay ng dalawa. Ay parang fish pa na kuya. Nagkatubig po oh. Yeah. Yan ang lakas na ulan kagabi ay. Tatanggalin namin yung mga kahoy, yero, yan. Para po mas mabilis kumilos, mas maluwang kumilos po. Ayun po yung ating kulungan oh. Mababa po ang lugar na ito kaya medyo matubig po pag umulan yan. Oh. Kaya magbabago po tayo ng kulungan. Medyo itinaas po natin. Hmm. Ayun po yung ating dumalaga. Pinakain na rin po natin tsaka yung partner po. Yung dumalaga po natin, nangangandi na po siya oh. Pula na po ang ari. Kuya, nangangandi na oh. Kaya lang hindi pa pwede. Pababahan gawa ng unang pangangandi po. Kailangan ay yung pangalawang pangangandi po mula sa pagkadumalaga. Para hindi po siya mapursa. Kumbaga po ay papalipasin po muna ang unang pangangandi sa ating inahin dumalaga po.
Bibilang po ulit tayo ng mga eighteen to twenty-one days, mga ngandi po ulit siya. Ayun. Siguro pwede na po natin siyang pababahan po. Tatanggalin lang po natin itong kahoy. Ito. Yan. Para mas magandang kumilos po dito. Ayos na po mga FarmVin. Na hukayin na po natin. Medyo naipis na po natin ng konti. Tanggal ang mga kahoy-kahoy po.
Ba't parang yan ay pagkaputol nyo ng ano ay labas pa ang kahoy?
Ay, ay, tatanggalin nga yan.
Paano matatanggal lagari?
Lagari.
Kaya pa yung lagariin?
Ay, may kilala na po. Oh, dito kami. Yan, yan po ating unahin.
<laughs> Sa tingnan ay.
Ha?
<laughs> Sa tingnan.
Alin?
<laughs>
Hindi ma, may buo ayos yan. Yan, dyan po tayo.
Buti nga nilagyan nyo na ng lupa. <laughs> Kung hindi ay.
Puploringan po mamaya yan pagkatapos niyan. Tayo naman po yung mahahalo ng simento.
Parang ang baba pa ano.
Ay, nasagad na dito yan.
Hindi. Yung flooring, dadasikin pa.
Ito.
Mm.
Mataas pa nga kamo, babawasan pa ito.
Oo nga. Ibig ko nga sabihin ay nagnipis ang ano dun oh.
Kakayurin.
Wala pang isang ano.
Oo, kakayurin pa ito. Manipis yan. Dapat ang flooring hanggang din nilaan.
Mm.
Simento na yun.
Mm. Ari naman bagay.
Ito ang pagiging pagitan ng ano ay ilalim.
Oy.
Ha.
Ari baga na may, may flooring din, tapos pader.
Hmm.
Kaya hindi napapasok yung galing sa labas.
Hindi na. Ay, tayo mapaalam muna dito sa labas semento. Ay, buhangin. Ay, luma na po muna ang ating gagamit muna pala.
Pa, sayang kasi upang finish ay. Yun na may pang ilalim doon ay oh.
Buhangin daw po.
Hoy.
Alin?
Pang ilalim naman doon muna ah. Sa ilalim, pundasyon.
Alin ba? Oo.
Lalagyan mo na ng pundasyon, ah, di yun muna ang anuhin mo.
Yung luma munang buhangin.
Haluin.
Dumating na po ang import. Paretan, pre.
Ay, umaga ho.
Kuitan, uloy.
Magandang umaga po.
Maulan utoy.
Ulang umaga.
<laughs> Na naman.
Umaga.
Ilan na tayo, dalawa na.
Ah.
Isa.
Dalawa na po yan.
Sige, ating babayin po natin. Kaya sila ito, partner natin.
Ilan na lang ang semento doon?
Ay, awan ko, marami pa man ay.
Ay, Muna yung
Buksan ko na yung ano.
Tatlo na yata nandun.
ano.
Tatlo.
Meron pa ito, meron pa tayo dito.
Meron man sa bodega pa.
Ay, sa baba pala.
Meron pa sa sa bodega.
Meron pa.
Meron pa man.
Ang dami pa sa baba. Sampu pa nandun na.
Hmm. Areho. Dalawang timpa na ito para sa pader. Ano yung hakutan kaya maliit.
Alin?
Walaon.
Yung timbang puti kay hinugasan nyo?
Alin ang nilagay ko
Awa kayo ito eh.
Baka yung tinigasan na, ala.
Puro ano yun. Ito yung timbang puti, ito nasa ilalim noon.
Ha?
Nasa ilalim noon.
Oo.
Babad na yun.
Eh, lusukin mo!
Wag.
Nasa gilid din nilagay mo yata yung sa gilid ko yata na.
<laughs>
Walain mo.
Ah, mapasawsaw yung ano mo.
Ugat. Ayan paa mo.
Ala, sumama na ang timba. Yun ba yung bago? Yung galing sa bahay?
Hmm.
Hindi.
Yun, bilhin natin yung puti.
Eh nga, di ba't merong hindi pagasgas?
Kaya ina, bibili na lang ako ng gamit ay, wala na iba eh.
Ay, bagay.
Sabaw na din ito.
Tama lang pati mamaya ng hapon para ano.
Eh.
Hindi na mauli-ulian. Ano. Ganda nga sana din sa tapat na rin, may harang na rin sa harap.
Ah.
Timpla ko, sabaw, ano.
Yeah. Naulan pa yun, kasabaw ng kanya eh.
Hmm, tama pag madahan-dahan.
Alblakon.
Hollow block! Ano na yan? Second layer.
May dalawa.
Parang humupyak dun kuya sa dulo. Sa gitna. Dun, dun.
Bakit? Ah.
Parang hupyak.
Nilagyan ng laman ng patapon ng
Ah, sa palaman.
Ay, sa laman na lang yan. Patong mo.
Hmm.
Gawa ng ano yun, wala yung hollow block. May bato. Pero may palaman.
Ah. Ah, pinatong lang ay ano.
Nababa.
Hmm.
Hahabulin naman dito sa taas yun.
Mm.
Mm.
May batong malaki.
Mm. Hindi ka nag-ulo si Media?
Dini kuya sa gitna, wala nang bakal. Dun. Dini. Lalagyan pa ng isa.
Alam ba siya?
Ay, pakuha ko doon sa dalawa. Yung dalawa naman ang basa na. Ayan po ang ating supervisor, dumating. Supervisor ka ba?
Ayan po.
Kuya.
Ayan.
Kung saan may gawa, nandoon ka lagi. Ay.
Kape po. Tayo galing sa baba.
Nagbili po.
Bumili tayo ng ano, tinapay. Kumuha pati tayo ng ano, feeds ng biik.
Wala naglalakong isda.
Wala. Otoy! Huh, tara muna, mamaya na yan.
Wala ring makatay si Lola Linda ay. Wala nagbibenta ng baboy.
Maliliit pa ngayon ang alaga. Kuya, areho po.
Nagano si Hinson? Aahon si Hinson? Hindi.
Alaga pa eh. Chat daw siya kung may power na.
Ganun tamo Tito
Ha?
Chat na daw siya kung may power.
Di makikita niya yung online.
Oo.
Ba't wala rin kaninang power sila Tito Inson?
Meron daw. Tayo lang. Bali may pader na po yung ating kulungan po. Ayan po. Anim na ano po, layer. Tapos nagayak na po tayo dito. Nagtambak na po tayo ng ano dito, yung graba po. Ayan. Meron na po ito. Ito na po yung pinakang set natin. Pinakang final na kulungan po. Mag, ganito po magiging design mga FarmVin. Tapos yung tigkabila po nito, merong ganito. Yan. Mamaya po, pag dumating sila bayaw, lalagay po natin yung frame. Bali ganyan po ang set nito. Flooring dito sa gitna para sa inahin po. Tapos dito ay may ganitong plastic. Yan, nakaangat po siya. Pero ang ating gagawin mamaya pagkakain po, flooring muna. Ito. Yan. Bali ganyan po. Ayos na, nagkaka-korte na po yung ating project mga FarmVin. Po tayo tayo po. Nagkakain po muna tayo mga FarmVin. Ayos na ito.